Anong ganap sa mundo ng showbiz? Si Davao City first District Representative Paolo "Pulong" Duterte ay nahaharap ngayon sa mga kasong attempted murder, human trafficking, physical injuries, at grave threats matapos siyang ireklamo ng isang lalaking nagngangalang Kristone John Moreno. Ayon sa sinumpaang salaysay ni Moreno sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group P N P C I D G, pinagtangkaan umano siyang saksakin at sinaktan ng halos dalawang oras ni Duterte noong February twenty-three, twenty twenty-five sa loob ng Hearsay Gastropub sa Barangay Obrero, Davao City. Inilahad ni Moreno na nag-ugat ang insidente sa umano'y hindi pagkakaunawaan sa bayad para sa isang babae na kanyang dinala sa nasabing bar. Ayon sa kanya, nagalit si Duterte nang malaman na hindi nabigyan ng babae ang isa sa kanyang mga bodyguard at sinundan pa ito ng pagrereklamo ng isa sa mga babae na isang libong piso lamang ang ibinayad sa kanya sa halip na labintatlong libong piso. Inamin ni Moreno na ilang ulit na siyang nagdala ng mga babae sa mga pribadong pagtitipon kung saan naroon ang mambabatas at ang isang negosyanteng kaibigan nito. Sa kanyang reklamo, sinabi ni Moreno na sinaktan siya ni Duterte sa loob ng dalawang oras, kabilang ang pagsuntok, pagsampal, pagtadyak, at pagheadbutt sa kanya. Dagdag pa niya, tinangka siyang saksakin ni Duterte habang hawak ang isang patalim. Matapos ang insidente, binigyan umano siya ni Duterte ng isang libong piso sa bawat pananakit na ginawa sa kanya. Kinumpirma ni Prosecutor General Richard Fadullon na natanggap ng Department of Justice, D O J, ang reklamo laban kay Duterte.
Ah, sa akong mga kaigsuonan Dabawenyo, ah, karon nakakita na po mo video, dugay-dugay na na nahitabo. Ah, sige lang. Inyoha gyapong desisyon kung kinsa inyong botohon sa inyong pagka-congressman sa unang distrito. Di ko magbuot unya giingnan po ko sa abogado kay hantod karon ila pang i-authenticate kung asa gikan ang video. So kay murag nauna man og file ana sa ambot og C I D G ba? Nauna og file sa C I D G ang testimony, ang affidavit sa so- social media usa sa piskal. So di ko pakara himo og statement ana kay wala pa may kadawat og.
Sa inyong palagay, dapat pa bang iboto si Pulong bilang isang mambabatas?